Areho ang ating full blood. Aring dalawang tradisyonal na are. Areho ipaanak ng kambing ni Mayor Sumabat at si Tisay. Yan ho. Anak ni Cardo. Tingnan nyo naman. Ay, mag-amang mag-ama. Anak ni Cardo si Aura. Yan ho. Pag-usapan natin ang presyo ni Aura.
Ayan, naglalabasan ng ating mga quality B zero. Ayan, si Santino. Tapos yung ating full blood. Ayan. Tingnan natin kung sila ilalabas din sa lupa. Labas kayo. Ayan, napakadami ho na rin. Ayan, tingnan nyo naman. Doling. Ayan. Ayan si Aura. Napakadami na inyong makukuha dito. Yup.
Ayan ho, ipapakita ko sa inyong lahat. Narin eh. Yan, si Cardo. Oh. Kain. Me, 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 me. Me, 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 me. Me, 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 me. Pare kayong lahat. Ayan, ang ating full blood. Anak ni Tisay. Arehong tradisyonal. Yung pa ang isa. Naku po, talaga namang maglalaway ka sa quality nito. Iyan ho, alis dyan, mga upgraded. Ang ating mga ang ating mga quality upgraded, ang buang. Yan ho, buang. Kung makikita nyo. Areho ang ating full blood. Aring dalawang tradisyonal na are. Areho ipaanak ng kambing ni Mayor Sumabat at si Tisay. Yan ho. Yung kambing ho ni Mayor Sumabat, inabili ni Sir Gerald Chara. Ayan. Atin hong bubuhatin at ipapakita ko sa inyo kung gaano ka-quality. At talaga maglalaway ka. Ya! Yan ang isa, ang haba ng katawan, napakalaki ng paa, napakaganda ng mukha. Ito ho, tingnan nyo naman. Napakalaki na. Ayan, ang mukha. Si Tisay nga ho ay imported, galing Australia. At ang ama nito ay full blood na U S na kay Mayor Sumabat. Yan ho. Oh, ang haba. Ari naman ho, yung isa. Ari nakakuha sa kanyang ina, kay Tisay. At yung isa naman ho ay nakakuha sa Barako, sa lalaki. Ari ho, ipapakita ko sa inyo, kukuhanin ko rin.
Ayan na ho. Ari na. Narinig na ho. Makikita nyo na. Ayan. Yan ho ang mukha ng fifty percent U S at fifty percent Australia. Yan ho. Ayan. Ari naman ho. Medyo maigsi ang katawan na bilugan. Malalaki ang paa na medyo pandak. Ayan ho. Yun naman hong isa, mahaba ang katawan, medyo mahaba-haba ang uso. Ari naman hong isang are, ay may maigsi ang uso. Kaya ho, nasabi ko na nakakuha ari sa kanyang ama na U S. Yun naman hong isa, siya, ano ga ito si Santino, nandadali na doon. Yan. Napakagaganda ho niyan. Ipapakita ko sa inyo ng malapitan para ho mapagpresensyahan nyo. Sa mga gustong makakuha ng lalaki, yan ho, anak ni Cardo. Kulay pula. Yan ho, pula. Yan, pula. Tingnan nyo naman kung gaano ang figura, kaganda ang figura niyan. Kulay pula. At isang dirty white. Yan ho. Ayan, yan, yan. Napakagaganda ho niya. Napakalalaki ng mga paa. May lambi. Napakagaganda ng mukha. Ayan ho. Hindi ako mapapahiya sa inyo sa pagsasabi ng quality talaga. Si Aura naman ho. Pwede natin pag-usapan ng mga presyo niyan. Itong kay Aura. Tingnan nyo naman kung gaano kalaki aring si Aura. Yan. Anak ni Cardo. Tingnan nyo naman. Ay! Mag-amang mag-ama. Anak ni Cardo si Aura. Ayan ho. Pag-usapan natin ang presyo ni Aura. Pwedeng pwede ho. Ayan. Basta tayo magkakasundo. Hindi yun ho. Nahaba ang ating pulong. Ay di marami yung salamat sa inyong panonood at ako ay maglilinis pa rin ng baboy at magpapakain. Ay di hanggang dito na ho lamang. Ayan ho. Bye-bye ho. Bye-bye, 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 bye-bye.